Hello to Miss A. Tikman ang masustansyang kinamatisang manok with patatas at repolyo ni Miss A. Sawang-sawa na ba kayo sa pritong manok, pritong baboy, pork chop, adobo? Aba, try nyo naman ang niluto kong masustansya na mura pa. Maaga kasi ako nagising ngayon at tinanong ko si nanay kung anong ulam namin. Ako, ang sabi niya, magtinola na lang daw kami. Nasasawa na ako sa tinola, ibahin naman natin ang lutong manok. Kaya niready ko na ang aking sandata at welcome sa aking pagiging kusina warrior. Magpainit ng kawali bago uminit ang ulo ko. Tapos maglagay ng mantika. Pag mainit na ang mantika, isaboy mo sa kapitbahay mong chismosa. Charet! Ilagay na ang sibuyas at ang bawang. Pag naaamoy mo na ang aroma at medyo luto-luto na ang bawang, nako, ihagis mo na rin ang kamatis. Pag nilagay nyo na ang kamatis, siguraduhin lutong-luto, durog na durog, kumakatas, nagtutubig. Tip lamang, pag bibili kayo ng kamatis, siguraduhin ninyo yung hinog na hinog na, wag yung maniba at green, yung asin malambot na malambot na. Hayaan lang siguro mga 2 minutes, pagbalik ninyo, ang lambot-lambot na niyan, tapos durug-durugin ninyo. Pagkatapos niya, nilagay na ang manok. Lutuin mabuti ang manok, kailangan walang lansa. Pwede rin, bago nyo ilagay ang manok, eh pre-cook nyo na yan, prituhin nyo na ng konting-konti lang. Mas okay kung tatakpan ninyo, siguro mga 2 minutes, tapos pagbalik ninyo, lagyan nyo na ng patis, paminta, at iba pang panlasa. Nilagyan ko rin to ng konting oyster sauce. Bahala kayo kung kayo din. Lahat ng mga nilalagay kong pampalasa ay tansyahan lamang. Kung kayo magaling na cook, alam nyo na yan. Ako magaling ako. Ako ay chef. Charot. Beauty queen ako. Pagkatapos palambutin natin yung manok, mabilis lang namang lumambot ang manok, pero nilagyan ko ito ng isa't kalahating baso ng tubig. Mamaya kasi sisipsipin niya ng manok tsaka ng mga gulay, kaya medyo madami-dami. Tapos takpan nyo, tapos hayaan nyo lang ng mga 3 minutes and 3 days, 3 nights para kayo nag-check-in sa resort. O syempre nakita nyo na sa video na hinulog ko na yung patatas after 3 minutes, okay? After 3 minutes, ilagay nyo na rin ang repolyo. Guys, yung repolyo madali lang yang maluto at lumambot. Kung natatandaan nyo sa mga video ko, niluto ko na ang kinamatisang manok. Ngayon, in-upgrade ko, nilagyan ko ng mga gulay kasi nga kailangan ko ng gulay. Sabi ng doktor, kailangan namin ni nanay kumain ng gulay, okay? Kasi puro kolesterol na lang lahat talaga ang nasa katawan. Bago mo takpan ulit, ilubog-lubog yung sayote. Ay, repolyo pala! Siguro mga another 3 minutes na yan, okay na yan. At siguraduhin ninyong nakasaing kayo ng marami. At yung niluto ko parang good for 7 katao yan. Kaya yayayain ko yung boyfriend ko. Wala akong boyfriend. Yang bigas na yan, galing yan sa barangay namin kasi nga nagfiesta dito. So lahat ng residente ng Barangay Rosario binigyan ng bigas. After 3 minutes, buksan na at eto na ang kinamatisang manok na may repolyo at patatas. Siyempre, hindi matatapos yan. Tawagin ninyo ang nanay ninyong bida-bida, nakikialam sa pagluluto ko at patikimin natin kung anong itsura at masasayahan ba siya sa lasa, masasarapan ba siya. Ang sabi nga niya, para daw tong puchero, hindi naman talaga to puchero. Kaya abangan natin ang kanyang thumbs up! Oh, pasado. Guys, paki-comment naman kung anong name ninyo at kung anong lugar kayo para malaman ko kung saan umabot ang videong ito. At syempre, ma-shoutout ko kayo.
At ma-shut up ko kayo. Shut up. Charot. Guys, eto na ang kinamatisang manok na upgraded with repolyo at patatas. Kaya lutuin nyo na, masustansya para sa bata, sa nanay nyong matanda at sa magulang ninyo. Hello to Miss A to.